Ayan mga idol, at nandito tayo sa joggingan sa may likod ng Yunaco. Ngayon ay titistingin natin mag-jogging kung kaya pa natin mag-jogging. Ayan, for today's video mga idol, shout out po sa inyong lahat.
Subscribe to my channel.
Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga, saan man po kayo sulok ng mundo. Tara mga idol, samahan nyo akong mag-jogging kung kakayanin natin ang tumakbo at magbalat ng ating katawan kasi matagal na tayo hindi nakapag-jogging mga idol. Ayun mga idol, kung makikita nyo, ito po ay tagos po to, daan ng tagos to galing doon sa puntang MacArthur, tapos tagos dito papuntang NLEX. Puntang NLEX po. Yan sa likod ko mga idol. No? NLEX po yan. Tara mga idol, at kung kayanin natin ang mag-exercise. Tara.
Tara mga idol.
Alam niyo mga idol, nakakapagod mag-exercise, lalo na kapag hindi sanay inyong katawan. Kailangan no, kapag kayo nag-exercise, huwag niyong biglayin yung inyong katawan. Kailangan po ay dahan-dahan lang. Dati naman po ako nag-jogging. Eh ngayon po na nakapokus ako sa pag-drive, hindi ko na ano yung i-maintain yung aking katawan. Dati sexy ako, ngayon eh mukha ng ano, mukha ng dragon. <laughs> Nakakapagod mga idol magtakbo-takbo. Kasi siyempre sa tagal natin hindi nagja-jogging. O nababanat ang ating mga katawan. Kunting takbo mo lang hinihingal ka na. Kailangan talaga mayroon kang exercise sa katawan mo. Kasi pag nabigla ka, masama sa katawan nyo. Bali mga idol, nandito ako sa may sa pinaka NLEX. Ayan. Kung makikita nyo po, ayan may mga palayan. Ito po dati mga palayan to. Ginawa lang po ng kalsada para tagos ng expressway. Para yung nanggagaling ng MacArthur Highway, galing Bocaue, ay dito na po dadaan para hindi na magkabulbul ng traffic din sa may Santa Maria. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Shout out po sa mga lahat po, sa mga OFW. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng mga followers ko, shout out po sa inyong lahat. At Merry Christmas po sa inyong lahat mga idol. Advance Happy New Year. Hinihingal ako mga idol. Napagod. <laughs> Halos dalawang ikot lang tayo eh. Masakit sa katawan mga idol. Kapag hindi banat ang iyong katawan, talagang hirap. Mahirap. Kailangan mga idol, nami-maintain yung katawan sa pag-exercise kahit paunti-unti para hindi kayo maninibago mga idol. Ay mga idol, oh, kung makikita nyo, oh. Ayan. Ayan po NLEX. Ang dami mga sasakyan. Makikita nyo sa aking likuran. Ayan po, ayan tagos ng kalsada. Ayan. Siyempre sa Toll Plaza, ay Toll Plaza sa may siyempre sa mga sasakyan ng NLEX. Paano? Papasok ng Manila. At ito naman po yung papuntang ano yan, papuntang Pampanga. Yan. Shout out po sa mga driver, sa lahat po ng mga driver, shout out po sa inyo lahat mga idol. Ayan, nandito naman tayo si Bicolano Vlog. Nagbabalat-balat ng buto para magkaroon ng ano, magkaroon hubog ng ating tiyan, oh, laki oh. <laughs> Sa mga subscribers, shout out po sa inyo lahat. Ito mga idol, meron saging dito. Hindi ko alam kung ano saging yan. Hindi naman yata saba yan eh. Ayan. At saka marami ditong butas. Hindi ko alam kung anong butas to. Ayan oh. May mga tubig. Marami isda po yan. Meron nga oh. May alimango, ano, alimango. May alimasag na mga idol oh. Ayan oh.
Hindi ko alam kung nasaan yung ano yan. Alimasag niya. Bali, nagpunta tayo dito, mga idol, at para tayo ay, sabi ko nga, mag-exercise. Pero hiningal ako agad, mga idol. Hiningal ako, nakakapagod din pala. Kasi siyempre, tagal na hindi tayo nag-exercise. Hirap. Kung araw-araw nyo po yung ginagawa, maganda po yun. Tayo. Yan, si tatay nag-jogging. Nakakapagod, mga idol. Bali, mga idol, pabalik na tayo. Layo-layo. Ito po ay ginajoggingan to, mga idol. At tapos na sila mag-jogging, maaga sila kasi nagja-jogging yung mga taga rito. Mga taga subdivision. Ito ay gagawin yata poste. Tara, mga idol, at samahan niyo po. Balik na tayo sa atin. Nakakapagod. <laughs> Yeah, shout out po sa mga kapwa ko driver. Shout out po sa inyo lahat, mga idol. Yan, shout out po sa mga taga Bicol. Maray na aga, maray na hapon sa indo gabos, mga manoy. Yan. At hiningal tayo. <laughs> Hiningal tayo sa pagja-jogging. Wala pang ano eh, wala pang 20 speed. Napagod na tayo. Kasi hindi tayo sanay. Bali, mga idol, dito tayo kumukuha sa Yunaco. Nakikita nyo. Ito. Pabalik na po tayo ng ano, shout out. Pabalik na tayo ng ano, dito tayo nagkakarga sa Yunaco. Yan. Yan po yung pinagkakarga namin. Ito. Napakalaki yan, mga idol. Yan, oh. Nakita nyo. Dulo at dulo. Hanggang doon sa pinaka bodega nila. Hanggang doon. Layo. Ito po yung mga idol. Bali, hindi tayo nakargahan kasi kulang sila sa materyales. Kulang isda. Kaya ito, inabot tayo ng dalawang araw. Pangalawang araw natin ngayon, mga idol. Yun pala, shoutout po sa lahat ng branch ng Pacifica. Shoutout po sa inyong lahat at Merry Merry Christmas, advance Happy New Year sa lahat po ng branch ng Pacifica. Shoutout po sa mga taga Naic, sa mga taga Maragondon. Pacifica ng Naic, shoutout dyan sa mga empleyado. Hello, madam, shoutout. <laughs> Maganda, magandang umaga po <laughs> sa inyo lahat. Ayan, mga idol, pabalik na tayo sa ating sasakyan, mga idol. Nakakapagod. Ayan, lubos-lubosan ko ng mga idol. Ayan, shout out po sa lahat ng mga relatives ko, sa family De Los Santos, sa family Vasquez. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Ang lalo dyan sa aking mga magulang sa Lupi, Camarines Sur. Shout out po sa mga taga Lupi. Buong bilog ng Lupi, shout out po sa inyong lahat, mga idol. Maganda, magandang umaga sa inyo lahat. Ako no, anong oras nyo man po ito mapanood. Ayan, mga idol. Tara, mga idol. At hindi malayo pa lalakarin natin. Ito, mga idol, maingay kasi ano, ito likod ng ano yan, nandun na ako. Kaya kung dito na, pag ano po yan, gilingan ng mga pagkain ng aso. Saka sa kabila naman ay subdivision yan, mga idol. Lahat. Itong mga kalsada, mga idol, ay hindi pa to tagos totally kasi merong subdivision na ginigiba na sayang na para bigyan daan yung kalsada. Ginigiba nila, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, mga idol, teka lang. Ayan, mga idol, di pa yan tagos. Ayan, hanggang dyan. Tapos dito, may mga bahay na ginigiba, sayang. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Ayan, mga idol, oh. Sayang ang bahay, di ba? Kahit saan, sana sa atin ang napapunta. <laughs> Pabalik na po tayo. Ayan, kung makikita yung mga idol, rough road pa rin. Ayan, may ginigiba nila ng kalsada para bigyan daan yung ano, yung pinaka-highway. Ayan po. Ayan, mga idol, bali, malayo-layo pa lalakarin natin. Ongoing pa po itong ginagawa. Ayan. Construction. Ayun pa po yung pupunta natin. Napakalawak po, no? Yun na. Tara, mga idol. Para nagutom tayo sa ano, pagtatakbo-takbo. Ito kalsada nito, mga idol, oh. Ayan, ayan. Pero pagdating doon sa dulo, ongoing pang ginigiba yung bahay. Ayan. Ayan, mga idol, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Ayan, at shout out po sa lahat. Merry Christmas po sa inyong lahat, lalo-lalo sa mga anak ko. Shout out po sa aking buboy. Ayan, at Merry Christmas po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo, mga idol. Ayan, hanggang dito na lang po. At medyo sumakit yung katawan ko, yung likod ko. Parang nabalian ako. Parang nabanat. Ayan po, bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po sa lahat po ng mga OFW. Merry Christmas, advance Happy New Year.